Nakakadalawa ka na, masakit na yan, ha? O, ano ngayon? Ate, ate, masakit ang tuhod ko. Ano? Nakita mo na? Kailangan yung maigad ko, kapatid ko. Hawakan hmm. mo yan, ha? Diyan lang kayo. Halika, hinahamon kita ng away. Bilis! Hinahamon mo ako? Oo, oh, bakit? <laughs> Baka mapilayan ka. <laughs> Ay, hindi ikaw pipilayan ko. Halika dito, tignan ko kung kasal niyang yabang mo. Hindi po pwede sa mga prinsipo ko yan. Alam mo kasi ego, eh. ko eh, ginagalang ko mga babae. Ayon nga kay Confucius, ang babae minamahal at hindi sinasaktan. Ano? Pakiulit? Ang babae minamahal, hindi sinasaktan. Hoy! Mamaya na ha, pag durug-durug na po ito mo, bilis na laban ano! Ah, ganun ba yun? Daktak pa ng eh, daktak dyan eh! Mabilis ka eh! May pinipig! Ate, gusto ko nang makita yung libong sinasabi mamaya mo. Mamaya na sa bahay na lang. Gusto ko nang makita ngayon na. Eh, ang kulit-kulit mo naman eh. Sandali nga. Huy. Ay! Gudes, Elisa. Paspas na tayo. Pasaysay na kaya wala. Pasaysay na kayo. kayo. Di ko sinasabi. Ito na naman. Hindi pag-aaring kasada ha. Gusto mo patay ang patay na mga kapatid ko ngayon. Eh sila tong ara sa kalye. Anong kasalanan ko ron? Kayo na sa Manibela mag-ingat ha. Lalo na kapag patay ng tao wala na kayong pakialam. O ano? Ano nangyari sa tatay namin ha? Nagkasakit at namatay dahil sinuong ang bagyo para mailigtas sa mga baka ninyo. Te at ang pera hiniram namin sa papa mo, pabayad sa ospital. Hanggang ngayon, hinahawas pa rin sa sweldo ko. Eh no, pakialam ko sa kaso ng tatay ko. Physically injured ka rin. Eh pinag-uusapan natin ito, etong kalye. Eh siguro talagang pinagawa ito para makita tayo dito. Di ba? Nakakadalawa ka na, masakit na yun, ha? O, ano ngayon? Ate, ate, masakit ang tuhod ko. Ano? Nakita mo na? Kailangan maigad ko, kapatid ko. Hawakan mo yan, ha? Diyan lang kayo. Halika, hinahamon kita ng away. Bilis! Hinahamon mo ako? Oo, bakit? <laughs> Baka mapilayan ka. Ay, <laughs> ah, hindi ikaw pipilayan ko. Halika dito, tignan ko kung hmm? saan niyang yabang mo. Hindi po pwede sa mga prinsipo ko yan. Alam mo kasi ko e, eh, ginagalang ko mga babae. Ayon nga kay Confucius, ang babae minamahal at hindi sinasaktan. Ano? Pakiulit? Ang babae minamahal, hindi sinasaktan. Hoy! Mamaya na ha, pag durug, -durug na po mo, bilis na laban na no! Ah, ganun ba yo? Tak tak pa ng tak dak dyan dak eh! Mabilis ka eh! may pinipig! Wala niyo ako talaga! Bastos ka talaga no! Sumusobra ka na! Susunod! Dito! Dito na! Dito na! Mm. Ah, ganun! O sige, tignan ko ngayon ang tapang mo, ha? Alang isa pa pang kasi, alang ano? matapang na lalakrian, ala Ismael, ay takbaw! hindi pa, takbaw ka lang pala! O, ah! pa, ah! oh, Jump! sa akin! Hindi na naman tatabi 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 Hoy! Bumaka Hoy! langit. Ano ba sa dilim mo? Sakang... Hulog ng langit. <laughs> Ay! Ismael! Ay, Turing! Ay, sumakay ka rito! Sakto, aray mo! Ay, bilisan mo! Ate, hmm? sana makasama kami sa'yo. Ay, naku, Gina. Ay, hindi pwedeng bata dun, eh. Ate, ano? malaki ba kita mo ron? Ay, barya-barya lang, Pepe. Pero, kung sa tatlong beses sa isang linggo ko papasok, edi eh makakadagdag sa panggastos natin yon. Uh, ate, hmm? pag malaki na ang kita mo, pwede mo ba akong ibili ng bagong bestida para sa foundation day na iskwela namin? Oo naman. Dalawa agad ang ibibili ko sa'yo, ha? Talaga, ate? Oo. <laughs> Salamat. Ate, hmm. ako na lang yung walang high cut sa amin, eh. Si Nonong Pingas nga, meron na. Naiingit nga ako, eh. Ano? Oh, sige, isang high cut para sa sa'yo. Okay ka talaga, ate. Maganda ka na. Mabahid ka pa. Bola lang yun, ha? Oo, oh, alam ko. Ikaw talaga wala ka na ginawa kong dalahin ako. Eh, paano naman ako? Hindi oh, yata pantay yung pagtingin mo, ate. Naku naman. Eh, bakit? Ano ba naman ang gusto mo? Ate, may butas na ang tenga ko. Isa na lang ang kulang. Anong kulang? Ang hina mo naman. Eh, di ikaw. <laughs> Ah, ikaw? Nakong, kaya mo naman, oo. Oo nga naman. Anak, Angela yung tricycle. Hindi ba delikado doon? Gusto mo, samahan kita? Naku, inay, kilala niyo naman ho ako. Kaya-kaya kong pangalagaan ang sarili ko, ba?